Welcome po dito sa ating question and answer portion. Sasagutin po natin ang katanungan sa ating YouTube subscriber sa ating channel na The Lecture Room of Attorney Raymond Batu. At tanong ni Genero Jimenez, Good A M po, Attorney. May lupa ang lolo ko na nakatax dec lang po. At nakaposesyon po ang isang anak niya. Ayaw niyang hatiin sa mga ibang kapatid. Ano po ang dapat naming gawin? May pinirmahan na po kami sa barangay. Pumayag na po sila. Ngayon naman, ayaw na naman nila ulit hatiin ang lupa, attorney. Okay, Hereno, kung ang inyo pong sinasabi na pinirmahan is isang compromise agreement, yan pong compromise agreement is considered as a decision. Pwede po inyong i-enforce yung decision sa korte. Diretso na po. For execution po yan. Yan po tinatawag na enforcement of a barangay compromise agreement. On the other hand, kung wala namang compromise agreement na nangyari, a simple pirmahan ninyo is wala lang away-away, is that you could go to court and file a case for judicial partition. Yes po, ang remedy po natin, korte na. Dahil sa wala na po yung posibilidad ng settlement. I hope I answered your question. Till next time, Sukran.